Pinakyaw naman ni Boss Elcid. Boss Elcid, ang dami!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below sa hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Grabe! Pinapakyaw na yung ating aviary. No, especially yung mga bigla akong binlag, no, no nakarang <laughs> araw na budget meal. Pero high mutation mga paps ha. Tingnan nyo, halos kinagat-kagat dugo pa oh. Tingnan nyo mga paps. Dugo-dugo yan oh. Ibon pa. Puro kagat, grabe. No, tingnan nyo, eto, pinakyaw na, eh, sinulat ko pa yung leg band. Pinakyaw naman ni Boss Elcid. Ang dami oh. So grabe, <laughs> pinapakyaw. Halo-halo na to. May RF line, Dun Fallow, possible, split Lutino. Halo-halo na. <laughs> Grabe, ang gaganda oh. Oh. Sobrang ganda. 10 ba naman eh. Oh. No, so kung gusto niyo ng ganito mga paps, napakarami. Dahil first time ko lang yata nakita ng ganito kabagsakan sa isang tao lang ha, isang orderan lang. No? All you have to do is, kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-1364462, i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Elcid, no, ng Makati. Alright, no, so sobrang dami mga paps. Grabe. Wala na akong carrier cage eh. Dito natin sila ilagay. Oh, maliit. No, so maraming salamat, Boss Elcid. Ang dami. 10 piraso. Maraming salamat sa iyo, Boss Elcid. God bless po. At kung gusto mo na makakuha ng budget meal mga paps na high mutation, ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yun lang. Mag-vlog na tayo after ko maihatid to sa rider. Salamat muli, Boss Elcid. God bless po. Yan mga paps, ito yung budget meal natin. No, so sobrang mura, quality, at ang maganda dito, matured na, isasalang mo na lang. Pinakabata nga dito, sa totoo lang mga paps, ay 10 months. No? So 10 months above yan sila. No? So yan, ganyan kagaganda yung mga kulay nila. Meron tayong mauve, pied green, par blue, par blue violet, par blue cobalt, violet, blue. Ayan, sobrang ganda niyan mga paps. Ayan, may perso pa nga oh.
No, so yan, tuwang-tuwa ako. Natutuwa ako pag ano eh, pinapakain sila kasi nga, ang aamo. <laughs> No, tas talagang hindi sila natatakot sa camera kasi nga gutom na gutom sila. Hindi nila namamalayan na nagbibideo tayo mga paps. Sobrang ganda, oh, lalo na yung mga pied. Oh. Ang ganda talaga ng pied. Yan, nasa kabilang anggulo naman tayo para lahat makikita nyo talaga mga paps. No, so, ito ang ganda, oh, para blue, ang linis, oh, tsaka violet, tinan nyo, double factor pa yan. No, ibig sabihin ng double factor, mas pinadiin yung kulay. Oh, yan mga paps ha. No, so, yan oh, may green, par blue, violet. No, so ang mutation nito, meron tayong post-red factor, RF line, post dun fallow, dun fallow line, Opa split Lutino, Opa split Ino kung tawagin mga paps, no? Pero more on Lutino to. No, dahil ang krimino natin mismo ay nakuha na buena mano yon ni Bossing, no? So ito yung kabilang side. Ito may mga pied pa na violet. Yan. Pied, ibig sabihin yung parang dot-dot siya mga paps. Yun ang ibig sabihin ng pied, no? So, i-take note niyo yun para kung kayo na yung ID ng mga ibon, alam niyo na yung kulay mga paps. Yan, pied yan, no? Yung nasa kaliwa na violet. Tingnan nyo, parang may batik-batik na violet tapos pati pied yun. Ito naman pied din yan, oh, pied green kung tawagin yan. Oh. Oh, yan, oh, batik-batik na yellow naman at itim. Yung sa kabila naman yellow at green. Yan. Yan ay pied. No? So, ibig sabihin kahit anong kulay yan mga paps, basta ganyan yung balahibo niya, pied ang tawag dyan. Alright, no? So, ito green. Yan. Eh, meron tayong blue, violet, par blue. No? So, lahat kunin nyo na yan mga paps, screenshot nyo na. Mas marami, mas makakamura kayo. Ito top view. Oh. Kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Sa nagtatanong kung saan ang ating location sa Commonwealth Litex, Quezon City. O ayan o, pares-pares na o. No, meron tayong mga par blue and blue. Yan. O, nag-against the light. <laughs> Sobrang linaw kasi. Ayan, pied o. Perso, pag sinabing perso, itim yung ulo. No, so ayan, no. Nag-against the light mga paps ha. Pasensya na. Sobrang liwanag kasi. No, so ayan oh. Ang ganda, top view. No, lahat to matured and ready to breed na. Ito, pale fallow. Kunin nyo na yan. No, pag sinabing pale fallow, pulang mata. Ayan oh. So kunin nyo na yan. Alam ko nag-iisa lang yan dito sa ating flight mga paps. Yan. Pale fallow. No, ang malupit dito, hindi lang basta pale fallow yan. May karga pa yung red factor.
No, so kunin nyo na yan. Sobrang mura din yan mga paps. No, so ayan oh. Mga matatakaw, masisiba. <laughs> No? Kung bakit ganyan mga paps? Kasi nga matured na yan mga paps. Ready to breed na. Isasalang na lang. No? So jackpot kayo pag nakakuha kayo niyan. Mura na high mutation. O yun oh, yung blue na yan, ang ganda oh. O yung pula. Yan, possible red factor yan. Yung iba kasi dito, red factor line. Kaya possible red factor mismo. Oh. May mga kapatid din yan na visual mga paps. Ang gaganda ng mga kapatid na visual red factor niyan eh. No, so ulitin ko kung paano mag-avail. All you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sa mga magugustuhan nyo, screenshot nyo lang, bilugan nyo lang, tapos ipadala nyo lang sa akin. Ganun lang kasimple mga paps. No, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang, tama ka nang naririnig, pero sa mga repeat buyer lang. Next time na kayo umutang pag nakabili na kayo sa akin mga paps. At least ay magkakilala na tayo. No, so yan muli ah. Meron tayong color green, yellow, blue, mauve, par blue, eto violet, perso yan oh, perso yan mga paps oh. Sunog yung ulo. No, so may pale fallow pa dito. Nag-iisa na lang yung pale fallow na yan. Nako, kunin nyo na yun mga paps. I-screenshot nyo, tapos padala nyo na kagad sa akin. Yan mga paps, mga matured, ready to breed, no, high mutation, pero budget meal lang, only for you yan. Dahil yan ang most requested dito sa ating YouTube channel, ang Don Ruaya. Kaya naman, ngayon sa pagkakataong ito, ibinibigay na natin sa inyo ang inyong kahilingan. Alright, no? So ito ay batch 2. Yung batch 1 talagang simot na simot kagad. No? Kasi nga, yung iba nagpanic buying, meron bumili ng 5, 3, 10. Grabe. Kaya ang bilis maubos, no? So itong ganda nito, yung violet na yan, yung white, ang ganda. Yan ang collectible items mga paps, collector as item yan. Ang ganda, oh. Parang abstract, diba? Yung likod. Yan ang dapat kinokolekta nyo as newbie or batikan na na mag-upgrade sa high mutation. No, so yan oh. O, diba? Ulitin ko kung paano mag-avail. Screenshot nyo lang, bilugan nyo yan. Then, send nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na tawagan, i-text nyo ako sa 0953-1364462 mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe guys and God bless you.